Noong bata pa tayo, di ba ang simple lang ng takbo ng buhay natin? Masaya na tayo sa mga maliliit na bagay tulad ng paglalaro, pagkakaroon ng bagong laruan o bagong damit. Noon, ang problema lang natin ay kung ano ba yung uunahin nating laruin. Ang pinaka-iniisip lang natin kung bakit ba kailangan nating matulog sa tanghali. Ang iniiyak-iyak lang natin noon ay yung mga naputol nating crayola, yung napunit nating drawing, at yung sa tuwing napapalo tayo ni inay o ni tatay. Sa school, ang iniisip lang natin noon ay kung paano pa pagagandahin yung sulat natin o gumawa ng assignments at project. Ang gusto lang natin noon, maglaro, kumain, at mamasyal. Noong bata pa tayo, palagi tayong masaya, lalo na sa tuwing dadating yung mga araw na paborito natin. Katulad ng kaarawan natin o ng Pasko, hindi na tayo mapakali nun. Hindi na tayo makatulog pag alam na nating birthday na natin bukas dahil sobrang excited. Noon, parang napakadali lang ng buhay. Walang problemang iniisip, easy-easy lang noon. Ibang-iba na sa ngayon.